Tambo! Mm, sarap. Hey, what's up guys? Kaiser Flores again, and it's luto time na naman tayo at isi-share ko na naman sa'yo isang mga ulam na, isang, isa, tapos mga, <laughs> isang ulam na namimiss ko talaga sa Iloilo. Mga Ilonggo dyan makarelate for sure. Lumipas na ang tag-ulan. Ito talaga hindi ko pa nakain dito. Wala dito available niyan, pero gagawan ko ng paraan, syempre. Paraan tayo, charot. <laughs> Ang lulutuin natin ay, charan! Ha! Tambo! Magluluto tayo ng tambo na may gata. Oh, hindi talaga available dito ang ano, ang tambo. Ano ba tong tambo man sa Tagalog man? Abi, comment below kung anong tambo. Basta kanina ko pa talaga pinapanumdum ko anong tambo, <laughs> hindi ko talaga naisip. So ito na siya. In-slice ko na siya. Sa lata talaga. Siyempre, hindi man dito ano available, no? Nasa lata siya. Ito siya nung, nung una. Oh, diba? Daw pitoy. <laughs>
So yun na nga, from pitoy-pitoy na tambo, in-slice ko siya ng maninipis. <laughs> Charis.
Pagkatapos,
Tapos ay hinugasan ko siya. Ayaw ko kasi yung uh, water. Water! English piconer.
so ito Ito yung tambo, may bawang, sibuyas, tapos ito yung ating sahog, crabs, at saka meat.
Ito na mga ingredients.
We have here the corn.
Corn naman, English ulit. <laughs> Ganyan ka ginawa ko.
Fresh
Talagang ginamit ko at meron tayong gata. At hindi rin mawawala ang okra, syempre.
at
At meron din ako isda dito. Sampat ba?
let's cook.
Sa mainit na kaldero ay naglagay na ako ng olive oil.
Oil.
Nagisa ako ngayon ng bawang, tapos sinabay ko na rin ang sibuyas. Halu-haluin mo lang, paikot-ikutin mo. Sanay ka naman doon, charis. <laughs> Pagkatapos ay ilagay na natin ang ating sahog, ito ang shrimp at saka yung crabs. O di ba English ulit? Mas maiksi kasi ang word, ganun. Then nag-add na rin ako ng water. Water. <laughs> Pagkatapos ay takpan lang at pakuluan, ganun. Alam niyo ba, sa totoo lang, hindi to first time na niluto ko to.
Alam to.
Maraming beses na rin kapag namimiss ko ang tambo.
Eto
Ito nga nung kumulo na ay nilagay ko na nga itong tambo. Ay alam ko na pala ang English ng tambo.
ay
Bamboo shoots. Yun yun.
naglagay
Naglagay na rin pala ako ng asin. Pagkatapos ay in-add ko na rin itong corn. Ay, corn, mais. Ganon. Unang luto ko nga ay sa lata na corn ang aking nilagay. Medyo matamis, hindi maganda. Fresh talaga bilhin nyo.
nyo.
Nagpiprito na rin pala ako ng isda ko. Liwit yan sa amin ba? Espada. So, ayan na.
Da.
Bumubukal-bukal na. Naglagay na rin ako ng okra. Ang question ko lang talaga, bakit ang okra wala sa bahay kubo?
Ah.
Paborito ko pa naman to ba? <laughs> O mamaya mo na kantahin, manood ka muna sa akin.
<laughs>
<laughs> Sinunod ko na nga itong tugabang or saluyot sa Tagalog. Alam nyo ba, dito sa U A E, tag-init lang, meron ng saluyot dito.
Alam
Pag taglamig, nako, hindi ko talaga makita. At sa mga puntong to, naiinitan na talaga ako, pero carry lang.
ta. Ayan.
Ayan na, lumambot na yung tugabang ko. Ay haluin ko muna. Nasa realidad na ako. Tingnan nyo, gata time. Dito talaga magkakatalo sa lasa sa gata, kaya pumili kayo ng magandang gata, okay?
Dito.
Itong Coco Mama na to maganda talaga ba?
Okay. Last.
Lasang fresh gata talaga, kaya simot na simot talaga sa akin.
To.
So, ayun na nga, oh, pakuluan na natin ng konti. Ayun, nakita nyo na. Malapit talaga ako sa kukutuanan. Ba, ano daw? <laughs> This time, tikman muna natin. Baka kulang sa asin. Baka malasay ito. Pero in fairness, sarap. Ayun na nga, pakuluan pa natin ng isang kulo pa. Kung hindi, magburugwet talaga ang buli natin ito pag hindi natin pinakuluan ng gata. <laughs>
Kain na na. Ay, Diyos ko, yung amoy palang kuha-kuha na talaga. Uy. Oh my God. Mmm, nalapuyot, lapuyot talaga siya. Naglalaway ba talaga siya ba? Oh. Uy, sarap. <laughs> Sino na inggit dyan? Kain tayo. Ah, kaon ta. Wow. <laughs> Mmm. Tumataba tong crabs na to. Uy. Alam niyo yung suso? Ganon, ganon, ganon. <laughs> Ito talaga ang perfect dapat na na ano dyan, partner dyan. Eh, wala man suso dito. Suso ko. <laughs> Pero okay na rin. Kung namimiss nyo talaga yung mga ganito, yung lutong Ilonggo naton ba, may mga paraan naman, may mga ways naman eh. Hmm. Grabe, ang sarap. Ito talaga, oh. Hmm. Hindi talaga pwede na walang partner na pinritong isda. Gusto ko talaga tong liwit. Nung nakita ko kanina ng liwit, ay, perfect. Kaon ta. Hmm. Ikaw, kung nanonood ka sa akin hanggang ngayon, comment below nga, when ka last kumain ng tambo? Namimiss mo na to? Kung nasa ibang bansa ka, pwede ka na magluto. <laughs> Until next luto natin! Bye! Kaon ta! Mm.